Okay. So, nung ako po ay nakipag-usap sa aking kinakapatid, no? Bali, inaanak po sa binyag ni Mother. Siguro dahil gusto niyang hanapan ito ng eksplanasyon. Ako ang kanyang hinanap para ito'y sabihin. Sabi ko naman, kung ano yung biblical na pwede kong ibigay na paliwanag sa'yo, ate, ako, yun po ang ibibigay ko. Sabi niya, no problem. Total, nag-aaral na rin ako ng Bible, so praise God kako. So, biblical ka rin pala. Oo, kasi ang panaginip ko, sabi niya, diretsahan po niyang sinabi sa akin eh, tungkol kay Jesus Christ, sabi niya. So ako po'y nangilabot talaga. Dahil ang sabi niya, ganito yon. Hindi lang daw po minsan yung panaginip, halimbawa, mananaginip siya ngayon, tapos titigil, mananaginip uli siya after ilang nights. Okay, after ilang gabi. Ang panaginip niya pareho. Ito sana ma-imagine nyo kasi nung kinikwento niya sa akin ito, na-picture ko po yung ano eh, na-picture ko po yung buong paligid, yung buong pangyayari, kana po natin. Sabi niya, bulubundukin. Bulubundukin, pero ang kulay daw, mga puti. White. Hindi ko ma-explica, sabi niya, pero kulay white daw yun. Lakad ako ng lakad, sabi niya. Lakad ako ng lakad. Pagod na pagod ako. And then, sabi niya, nung pagdating niya roon sa may malapit na, parang siguro yung parang matatapos na yung kanyang palakbayin, may nakita raw siya. Diniretso niya. Hinawakan niya yung kamay ko, sabi niya, at nang tignan ko yung mukha niya, hindi ko naman siya maaninag, pero alam ko person siya, sabi niya. At sinabi nga raw nung guy, yung pangalan niya, yung lalaki, I am Jesus. Parang ganon. Si Jesus yun na panaginip ko. And then, nung pangalawang panaginip naman niya, ganun din, same scenario, pero dito merong hagdanan. Yung hagdanan daw na ano, yung hagdanan na hindi hagdanan na ano, yung hagdanan na ginagamit natin mga Pilipino kapag kukuha tayo ng buko, yung hagdanan gawa raw sa kawayan, nakita niya sa bundok, parang hagdanan siya. At ang nasa ending daw nun, yun din daw si Jesus Christ. Ako, hindi po ako nangahas na ano eh, na mag-explica ng sarili ko. Pero ang sabi ko lang, similar kayo ng panaginip ng mother ko. Pero sa mother ko, yung din bulubundukin, panaginip ng mother ko po ng ganun daw. At actually, nung naginip siya, nung pinagbubuntis niya ako. Ako ang nasa sinapupunan niya. Oo, dahil naka-leave siya, <laughs> hindi siya, yeah, wala siyang trabaho, nasa bahay lang siya. Pero sinabi niya, siguro kaya ako nananaginip ng mga ganon, dahil during that time daw, talagang puro basa lang siya ng basa ng Bible. So, yan.
Parang same yung una na bulubundukin yung eksena, tapos sa ending nandoon si Jesus Christ. Yung pangalawa, ito ay may ano rin, may eksena rin ganun, pero mayroong hagdanan na mataas. O, sabi ng kinakapatid ko, at ang ending nasa taas si Jesus Christ, hagdanan. Since nag-aral ako ng Law and Grace, napagtanto ko yung panaginip niya, parang sabi ko, kinukumpara ni Lord yung kung ano yung magiging covenant mo habang nandito ka. Sapagkat yung, uunahin ko na yung may hagdanan, no, although pangalawang panaginip niya to. Kalain nyo, mataas na langit, may mga bundok, tapos may hagdanan daw na parang yung ginagamit natin. Ibig sabihin, religion yun. Sabi ko, pinapakita roon na yung mga tao ngayon dito sa mundo, pinipilit nilang abutin ng Diyos sa pamamagitan ng religion. Pero yung unang panaginip mo kako, yung bulubundukin, nandun si Jesus sa ending, mas maganda po yun. Kasi that's grace. Although, dumaan tayo sa mga bundok, sa mga pagsubok, pero ang ending nun, makikilala mo si Jesus. Siya yung nasa ending. Hinawakan niya yung kamay mo. So, yun po ang paliwanag ko. Ako, I cannot go further sa kung ano-ano, pero ang ganda ng panaginip na yon. So, balik tayo ngayon sa pag-aaral natin. Religion means religare in Greek. It means reaching out for God. Pero iba po, iba po ang ginawa ng Panginoon sapagkat alam ni Jesus hindi natin siya kayang abutin dahil sa kanyang sakdal na kalagayan. Perfect. Perfect ang Diyos. Kaya ang nangyari, yung Diyos na mataas, siya ang naging tao. Inabot niya tayo. Nabuhay siya ng 33 years sa mundong ibabaw na ito. Alam naman natin ang climax ng kanyang buhay. Ibinigay niya ang kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo. After 3 days, siya po ay nabuhay na magmuli. Hindi siya pwedeng i-hold ng kamatayan sapagkat siya ay Diyos. Amen. At ngayon po, ini-enjoy natin yan. Wala na po tayo sa religion, kundi meron tayong special relationship with Jesus. So yun lang po, shinare ko lang yung panaginip ng kinakapatid ko. Hindi naman nakakabother yan kako. Maganda nga napapanaginipan mo ang Lord. O, ako, ilang beses na ako nananaginip tungkol sa Lord. No? Mas maganda, napapanaginipan natin kaysa kung ano napapanaginipan natin, at least si Jesus Christ. Kumpirmado. Alam niyo po ba si Jesus Christ ngayon? Nagpapakita na ngayon sa mga unbelievers. Hindi lang po sa panaginip, kundi mismong nag-a-appear para maraming masave, maraming maligtas. Last days na nga pong talaga. Kasi alam niyo kung bakit gano'n? Nagpapakita na siya ngayon sa panaginip o sa personal. Ngayon si Jesus, kasi malapit na ang rapture. I believe in that. Anytime now, rapture na. Bye-bye.